Mga Taiwanese students patuloy sa pagprotesta laban sa China Trade Pact kahit na bumabagsak ang mabigat na ulan. Tatlong linggo nang nagpapatuloy ang sit-in protest sa Taiwan Parliament na pinangungunahan ng mga estudyante sa Taiwan laban sa kontrobersyal na China Trade Pact. Nabawasan ng mga protesters dahil sa masamang panahon. Alas onse ng gabi noong Linggo, iilang containers ang naipadala para protektahan ang eksena ng protesta mula sa mabigat na ulan. Nang mas lalong lumala ang panahon, bandang hating gabi, ang mga estudyanteng nakakamp sa kalsada ay naghanap ng matutuluyan sa nalalapit na mga building. Kahit na napakasama ng panahon, may mahigit dalawang daang estudyante pa rin ang nanatili sa site at natulog ng nakakumot sa kalsada. Isang babaeng kolehiyala na nagsabing hindi siya titigil sa pagbantay sa demokrasya ng Taiwan ay nakitang nakaupo mag-isa laban sa napakalamig na hangin.